Take two. Sibok.
Hello mga katombi! So for today vlog ay another vlog na naman ang buhay namin dito sa Arcachon. So bali kami nga ho ay nagpart at ngayong araw nga pala ay pagkatapos ko dito sa mga bata mag-alaga, kami ay pauwi na ng bahay. So ayun nga ho, ngayon ay kami ay may lakad, kami ni na Jen. So after two hours, ito na po ang mangyari.
Two hours later.
So ayun, hinatid kami ni Madam papunta dito sa Dune de la Pilat. So kami ho ay mamamasyal ulit tatlo. So ini-enjoy namin dito. Kahit kami ay nagtatrabaho, basta rest hour namin, naisipan namin mamasyal. Syempre kasama ho yan sa buhay yung mamasyal, diba? Para hindi ho boring ang buhay natin.
Kami ay naglalakad, iya iya yo. Saan si Mayet? Hindi ko makita.
Hi, vlog!
<laughs>
Sinusuong na naman namin yung mainit na panahon dito sa Arcachon.
Kaya nga.
So ayan yung itaas, yan yung ating aakyatin at si Mayet nga ho ay napagod na. Grabe, ang ganda ho dito. First time ko makarating dito.
Pampatanggal daw ng calories. <laughs> Tagal na calories ni Mayet. <laughs> Ang usapan natin ay how many?
Oh, magpupustahan kami kung ilan ang steps to.
Okay, how many steps? <laughs> Sa iyo, sa iyo.
Mga um, seventy.
seventy? Ang iyo, Mayet, ilang step?
Ilang steps do you think?
Sa'yo, ilang step? Okay, ang akin ay?
Tapos magte-TikTok sa taas ng one hundred step?
Sa akin ay one hundred step.
Good luck.
Okay, go.
<laughs> Basta yung pinakamalapit dun sa mga hula natin, ah.
Okay, sige.
So, nagpustahan niya ho kami at iyan na nga kami ay umakyat na at super ganda ho talaga pag ito ay inyong napuntahan. So, bali, ayan na nga ho, ako ay naglalakad na at ako'y tuwan-tuwa dahil nga ho ang ganda ng view. So, pagtingin nyo sa itaas, iyan agad ang inyong makikita. Super kalma, charot, super ganda ho talaga at hindi kayo magsisisi. Wala naman ho itong entrance fee kaya okay lamang po.
Dito na kami sa taas! <laughs>
Yan. How was it?
Beautiful. Thank you so much.
One word, beautiful.
Para sa pag sa pagdala mo dito sa akin.
Where's Mayet? Ano, Mayet sa ba? Uh, ulitin mo. Take two.
Take two. Sibok.
Nabaliw pala. Nabaliw.
Try mo! Try mo tumakbo pataas! Oh, hingal. Mabilis.
Sorry, dito na kami sa baba.
Buti na lang at ah, nainit yung <laughs> Buti na lang at hindi ganun kainit ang buhangin.
So ayun, after one and a half hour kami ay pauwi na dahil susunduin kami ni Madam o di ba hatid sundo kami. At syempre kami ay nagutom, kami ay bumili ng ice cream. So ayun, hanggang dito na lang ang vlog ko and thank you so much po sa mga nanonood ng aking vlog. And thank you so much din dyan ulit sa ating masayang bonding and Mayet of course. So hanggang dito na lang ang vlog ko. Bye-bye!